Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa Barangay San Isidro, kung saan po ay puntahan ko po yung mga kabarangay ko sa pamuno po ni Kapitan. Yan, sampu ng mga kasama niya ng Mabulao Warriors. Yan, puntahan ko po sila, bisitahin ko po yung ginagawa po nilang clean up drive ng Mabulao Creek. Ini, saan dito yung ano, yung may naglilinis sa Mabulao Creek?
Mabulaw. Di ba din yun? Mabulaw?
Oo.
Din yun. Dun po. Ay, doon po sa may ano po yun, oh.
Oo. Pasaan kayo?
Nakita po kayo, magbibili lang.
Saan ang bahay nyo?
Yun po ang kubong yun, oh.
Diyan po sa may kubo po yun.
Ano yung kubo?
Diyan po.
Yun po dun, oh. Pag nakakita po kayo dun, naglalabas siya na po yun.
Sa may
Yun po ang bahay namin.
Hmm, sa gitna ng Danawan? Ilan kayo nakakatira dyan?
Ayun na lang po, ah, lima.
Lima? Sino ang panganay?
Si Tita Daga po.
Ah, yung nandito sa ano, yung nasa gitna. Akala ko lang nakatira dyan. Saan kayo nag-aaral?
Bang po ako.
Kubangbang. Tapos ikaw, Nini? Ah, Kubangbang din. Magkapatid kayo?
Pinsan ko lang.
Pero magkasama kayo sa ano? Sa isang bahay? Ilan kayo magkakasama sa, sa isang bahay?
Dalawa po kasing bahay, naglipat na po kami sa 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 mama.
Ah, ikaw yung panganay. Hmm. Hindi mo kayo nahirapan. Sa gitna kayo ng Danawan nakatira.
Malayo lang ako lalakad pag
Ah, malayo. Magkano ang baon nyo pag napasok kayo? twenty-five kasama, kasama na yung pagkain ng tanghalian. Ay, ibig sabihin hindi na kayo nauwi. Doon na kayo nakain. Wala mo na bagang twenty pesos na ulam. Wala mo nang twenty pesos na ulam. Ang trabaho ni, ni Papa mo, Nene?
Ah, ano lang po yun, nag-uuma din.
Ah, nag-uuma.
Paano pag masama ang panahon, may bagyo? Hindi man, hindi man nauga yung bahay nyo? Ha?
Nalipat po kami sa isang bahay.
Ah, nalipat kayo sa... Nalindo lang sa bahay, ano? <laughs> Ilang taon ka na, Nini?
ten eleven po ako. eleven.
Mm.
Po ang birthday ko.
August, ikaw?
November po.
November. Saan kayo mapunta? Bakit ang layo ng nilalakadan nyo? Galing pa kayo dun sa dulo.
Mabili po kami.
Oh. Pabili ng ano?
Sundo.
Sunrocks. Saan kayo naglalaba?
Yan po sa
Ah, sa irrigation dito sa ganito?
Opo.
Mm.
Balik na po sa may tindahan.
Mm. Nakasalubong ko itong mga bata itong naglalakad dito sa gitna mo na, gitna po ng palayan. Napakalayo pong nilakadan nila. Mm.
Ay, nag-uuling pa po si Papa.
Ah, nag-uuling.
Si Lolo po nagbibinta ng bahay.
Mm.
Ito nga po, pre, nagtatrabaho din po dito si Papa.
Mm, ah, dito. Si Papa mo nagtanim nito?
Kasi Mama ko.
Mm. Ano sila?
Hanggang doon po yan.
Talok-ani sila? Talok-ani?
Opo.
Sila yung matalok, sila din yung maani.
Opo po yan.
Mm, tapos ang bayad nun pag maani na. Grabe, ano, mahintay ka pa ng ani bago ka mabayaran. Talok-ani. Halimbawa po siguro ay sampung, sa sampung sako, may isang sako sa nagtanim. Tama?
Ay, hindi po yung katrabaho po ni Papa, oh.
Nasaan?
Ay po.
Ah, nag, ano nandun sa dulo?
Ay po, sa
Mm.
Tatapon lang po yun ng abo.
Nagtatapon ng abono. Binigyan mo na ito pang pambili-bili. Ito.
Salamat po.
Oo. Basta ingat kayo pag ano dito at delikado dito, baka may ahas, may matapakan kayo ng ahas.
Parang pag na ano po kami, kasama po namin si Lula, anong oras na po kami na
Oo. Sige, pag ano, sa susunod, baka makadala ko ng bigas, mabisita ko kayo sa bahay ninyo ha.
Doon lang po ang bahay namin.
Oo, sige.
Salamat po.
So, sige, sige, ingat kayo ha.
Maraming salamat.
Oo. Yan po mga kalingap na ano ko po yung dalawang bata. Mahirap yung sitwasyon na lalo na po kapag mga estudyante. Yan, talaga pong sa ganito po nakatira.
Ano,
Ah, sa ta malinis na ano.
Opo, malinis yan. Maganda yan ang ano ng ano. Malinis na po yan.
Mm.
Maganda Talaga.
Mm. Ilang
Hindi ko kasi nililinis dyan, sir. Oh.
dito kayo ate nakatira? Mm. Ilan po kayo magkakasama dyan sa bahay?
Kami po ay ano, tatlo, tatlo pong anak ko. Walang asawa. Walang asawa.
Mm.
Bali po lima kami.
Ah, lima po kayo? Buti po nagkakasya kayo dyan.
Wala, wala. Walang trabaho.
Doon po pala ate yung ano, yung mga naglilinis sa Mabulao Creek.
Yun po yung may sasakyan na yan, oh. Tapos po, sir, di yung may dadang po ganyan.
Opo.
Ayun po sir nila.
Ah, sige po. O, ano, pinsan ko po yun.
Ah.
Naligaw ako. Akala ko dito. Tapos na pala dito.
Dito po ng linggo.
Mm.
Naglinis sa taas lang po sila.
Mm. Saan po kayo kumukuha ng inumin? Ate dito.
Sa nawasan lang,
Nawasan po kami.
Mm.
sir.
Anawa, sana igipa po kayo. Tapos ang pangluto dito na sa irrigation.
Ay, hindi po. <laughs> Nawasan din.
<laughs>
Hindi naman po pili dyan at marumi man po yan. Ang labala.
Anala ba lang?
Nalaban po. Ay.
Mahirap po baga mag ano ng ano, ng
Ibig, ibig sabihin po, natanggap po kami ng labahin. Tapos,
hindi po sarili lang
Hindi, sir,
ah,
po sa mga apo.
sarili lang.
sarili.
Hirap sir magtanggap ng laban.
Minsan ano, pag may nagpapalaban sir, ang tira man yun, sir.
Dito lalaban, oh, libre tubig na. Ah, bihira.
Pag ganitong mano-mano ay mahirap. Wala pa pong kuryente, hindi na nagkaroon dito.
Ah, walang kuryente.
Ano lang po gamit namin battery.
Battery.
Battery po kami dyan. Yung gaya po sa motor.
Hmm. Pag nakatira sa ganitong gitna ng danawan natin, ano mga problema?
Ay, tubig, sir.
Tubig.
Inumin pa. Sige.
Ang kuryente,
Uh, battery, sir.
Number one.
Na-charge lang kami ng battery.
ah, na-charge lang kayong battery. Dapat kaya dito may solar. Ang ayuda. Ah, ano pong hanap buhay po ng asawa ninyo?
Puro
Lang, sir.
Sa Danawan. Ano pong ano yan? Talokani? O Arawan?
Arawan. Arawan lang.
Hmm, pwedeng Talokani kasi di mo mabubuhay ano. Mahintay ka pa ng anim na buwan bago ka ma...
Sa ngayon po kaya, puro, puro pa naman po.
Puro harvester.
Ah, puro upa. Hmm.
Kaya nakikiarawan lang. Parang panahon man lang po, pag panahon lang ng gawaan, saka ng trabaho.
Hmm. Matagal na po kayo nakatira dito, nanay, sa bahay ninyo.
Tagal na po.
Grabe po, napaka-presko po dito sa lugar. Malamig sa ano, pakiramdam po ano.
Ay, nandiyan na si Iti. Wala na si Iti.
Siguro po pag ano dito, walang libangan ano, walang T V.
Wala, wala <laughs> sir. Napunta ako sa kanila.
Maraming ano.
Kanila pa po na.
Karamihan na nakatira dito, maraming anak.
Ay, hindi naman po, conforme naman po lang sa
Ay, wala. Depende na po yan, sir.
Yan ang libangan.
siguro.
Hmm.
<laughs> Walang libangan.
Mahirap po para anak po ng marami.
Ah, mahirap mag-anak ng marami.
Kasi nga po ay ano, mahirap ang ano, mahirap ang buhay.
Ah, high school po, dalawa.
Hmm. Ikaw ate, dyan ka din nakatira?
Hindi po, nandun pa ako, ano.
Doon ang bahay niya.
Ah, sa dulo. Dito lang po kayo nalaba.
Dito lang, kapatid ko po yan ay.
Ah, ano apelyido po ninyo?
Kapatid kami. Ako. Ah, yan.
Ah, Okan.
Ako ay Moreno.
Moreno. Ay, may, kapa may kamag-anak ka po palang artista.
Si Alma Moreno.
Si Alma Moreno, tapos si Isko Moreno.
Yan. Ano yan?
Hmm.
Mayor pa yata yun ng Maynila. Bagong palit pa.
Ang layo pa din ng nilakada ng dalawa, oh.
Doon po yan nabili.
Sa malayo.
Po yung gate ko na yun naman, ano, natatanaw po dito.
Nini, dito pala ang bahay ninyo. Ano ang pangalan mo, Nini?
Hazel po.
Hazel. Tapos ito, Jika.
Hazel ka. Jika po. Ay, maliit na sundro.
Ay, Nini, baka inumin mo yan. Hindi yan sito.
Bakit kulang yan? Ha? Init kayo.
Mainit ang tubig.
Ang in. Kapalit-palit ni nanay si ano. Hmm. Matagal na po kayo dito?
Ayun po.
Mabaliti, di sa Mabaliti. Kanino po itong lupa?
Kay Udabar po ito.
Ah, Udabar. Ngayon po ay scouting ko. Nag-iikot-ikot po ako dito sa ano, papunta po ako sa Barangay San Isidro.
Nasa bag yata, yung may pupuro dyan. Pag na,
Pero sisipag nitong mga batang ito, oh.
Wala puting bag.
Grabe, ang galing mo magpadikit ah. Sino nagturo niya sa'yo, Nini? Masaya naman kahit mahirap.
May trabaho lang po kami dyan.
Hmm. Ikaw, anong ginagawa mo dito sa bahay pag nandito ka, pag wala kayong pasok?
Nandito lang po ako nag nagluluto minsan.
Ah, nagluluto. Ikaw tagaluto, ikaw ang chef. Hmm. Ito po yung higaan nila. Hazel. Anong ano ninyo? Ang banig ninyo, karton?
Opo.
Hmm. Wala kayong banig?
Yan lang po ang banig namin. At dinala po namin po yung isa't wala po yung banig.
Dinodoblihan na lang po namin.
Dinudublihan.
Opo.
Dinudublihan ng ano, Nini?
Yung ano po, tama.
Yan ang sipag nil- ng mga bata dito. Yan, bihira po sa mga bata, lalo na po yung mga kabataan ngayon na tumutulong sa magulang. Karamihan po ng mga bata ngayon, nasa kwarto, naglalaro ng cellphone. Sa ganito pong lugar na wala pong gadget, wala pong libangan. Kaya ito po yung mga ginagawa nila. Nakakabilib din po na may mga magulang po na tinuturuan po ng mga gawain yung mga bata. Yung mukha lang nila nangangano po.
Sarili niyo itong lupa, Nini?
Hindi po.
Ha? Hindi niyo ito sarili?
Hindi po.
Buti hindi kayo na, naubusan dito ng bigas.
Pag wala man po kami bigas, ay napunta kami dun sa kabila, doon po kami nakain.
Ah, napunta kayo dun sa kabila, doon kayo nakain.
Opo.
Ah, ito pala yung ano ninyo, battery.
Opo. Pag makuryente po kami.
Ah, pang mga kuryente ng isda. Buti hindi ka nakukuryente.
Si Lolo man po ang nakuryente, nasama lang po kami.
Ah, si Lolo. Hmm.
Di, nagdingat na yan, Didi.
Siya na po.
Ha?
Nag, naglingas na daw po.
Siya na.
Ano ito ng ano ito? I C R. Walang bubong ang C R nila.
Nakapunta na yan dito pag busog na.
Hindi ka na napunta doon sa Mangkamag.
Grabe ang saya ng mga ano, mga itik.
Man yan, kapatid mo o ang papa?
Kapatid ko po. Ay, kapatid ko.
Ang papa? Mama?
Mama po.
Ah, mama.
Mm, may pang ano na. Ano yung kuyang dala mo? Ah, pangaligi. Ibig sabihin nag-iipon ka ng haligi.
Oo.
Kailangan talaga malaki ang poste para di barabas sa magiba pag ano, pag malakas ang hangin.
Eh, ang ano? Ha?
Yung pong tatayo po ninyo dito, pansamantala lang. Kapag kinailangan na po yung lupa, paalisin din po ninyo yung bahay.
Oo.
Kaya pala hindi pa, hindi pala pwedeng semento ano. Hmm.
Diyan ko man lang yan.
Ano kuya, baka sa sunod maka ano ako, maka-donate ako ng materyales sa inyo. Mm, mag, mag, mag-ipon-ipon muna ako. twenty twenty.
Salamat, sir.
<laughs>
Kami magkapatid lang kami dito.
Ah.
Bahay din yan ako.
Nini, masan kayo Nini?
Mabili kong ano, local kape.
Ah, sukal, mabalik na naman sila.
Oo.
Naka ilang balik kayo sa isang araw sa tindahan?
Minsan sir, tatlo. Pag wala, pag ubos na ang ano, pag ubos na dito, balik-balik lang.
Tatlo. <laughs> Ah, balik-balik, tiyaga lang pa ano. Huwag lang pong gabi at delikado, baka makatapak sila ng ahas.
Hindi po inalabas gabi.
Hmm.
Kinalakad na.
Sige. Yan po mga kalingap, mga kapit, napakapayapa po ng pamumuhay nila dito. Yan. Napakasipag ng mga bata. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Yan, ngayon po ay pumunta po ako dun sa dulo. Puntahan ko po yung mga kabarangay ko na naglilinis po ng Mabulao Creek. Yan sa pamuno po ni Kapitan Saldua. Ah, na patuloy po hanggang ngayon, ilang taon na po na ginagawa po nila yung clean up drive. And ito po, Mabulao Creek, napakalinis na, wala na pong water lily. Yan, kaya po tuloy-tuloy po yung Daloy po ng tubig, naiwasan po yung pagbaha. Lalo na po, lalong-lalo na yung sa mga kabahayan po dito sa Purok siyete na kapag umulan po ng malakas, yan, binaba po sila na ilang araw po dyan ng tubig bago nahupa. Yan. Apektado din po yung mga sakahan, yung palayan dito sa tabing ano po ng Mabulao Creek. Yan, malaking tulong po yung ginagawa po nilang mga activities, kahit po yung mga kasamahan po ni Kapitan ay volunteer lang, kahit po walang bayad. Masaya po sila na nakakatulong sa komunidad. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat din po sa suporta ninyo kay Kuya Val, Kalingap Rab at kay Ate Edna Vlog. Huwag po sana kayo magsawa na manood sa aming mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip ng ads. Marami po tayong natutulungan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.